Na ang hayop na ito. At tayong mga Pilipino sa Kastila lamang umano natuto ng paghahalikan. Sa Amerikano, tayo'y nasanay ng gawang paghalik kahit sa lansangan. Datapwat sa aking ganang pagkapatid, tayo'y may sarilit katutubong halik. May halik Pilipino, may halik Ingles, may halik Kastila, at may halik Intsik. Ang halik ng Intsik ay pahigop laway, pisngi ginagawang mangkok ng lilugaw. Parang humihithit sa kwapo ng apyan, parang mapamos ng tubong sinambal. Ang halik ng Ingles ay pasipsip suso, dikdikan ng langit, ngudnguran ng nguso. Datapwat ang atin, ang halik Pilipino ay hindi pasipsip, ni hindi pasupsop, kundi pasiil, paamoy, pasinghap. Ang halik ay bugtong, nakataka-taka, pabango ng puso at ng kaluluwa. Sa iisang tao ay walang halaga, ngunit pulot gata kung sa dalawa. Ang halik, ang halik ay mahal, banal at dakila. Ngunit nahihingi kung sa munting bata, ito'y ninanakaw ng mga binata, ngunit binibili ng mga matanda. Ang halik sa sanggol ay isang kautangan, sa mutyang kasuyo'y ito'y karapatan. Tanda ng pag-ibig ng damdaming dana, ng damdaming banal, ngunit, ngunit,
Balatkayo.
ngunit balatkayo ng pusong tulisan. Ang halik sa sinta ay pag, pag-asang sariwa, sa mutyang asaway pagsintang dakila, datapwat sa isang dalagang matanda, ang halik ay isang pagkakawang gawa. Ang Halik ni Florentino Collantes.
Galing.
Tula. Mark.